Good morning! Ngayong araw magluluto tayo ng namimiss ko na ulam, yung apan-apan na kangkong. So meron tayong kangkong dito. Ito yung mga leaves na aking hiniwalay at uh, ito yung kanyang stem. Pinakuluan ko na yung stem dahil yung uh, stem medyo ma matigas. So para madali siya maluto later. So ito yung mga dahon, pina hiniwalay ko na at lagyan po siya natin ng ating uh, ground pork at uh, meron tayong konting alamang. Ayan, alamang or bagoong. So magisa na po tayo ng ating mga sangkap, sis. Gisa na po tayo. Gisa na po tayo magisa. Lagyan na natin yung ating bawang. Then, yung ating onions. Lagyan natin siya ng ating ground pork para maging masarap din yung ating apan-apan. Lagay natin yung ating bagoong. So, mas masarap yung bagoong. Gisahin natin sa ating uh, ground pork para lumabas talaga yung lasa. So, yung bagoong ito ay good for one serving lang or one, para sa isang luto lang natin ngayong araw. Ilagay natin yung ating mga dahon ng kangkong. Ihuli natin lagay yung mga stem dahil yung stem ay nauna ko na siyang pinakuluan. So, unahin natin yung mga dahon ng kangkong.
Ayan. So, medyo marami-rami yung ating nilulutong apan-apan. Sis, matagal ko na hindi natikman yung apan-apan at matagal na ako, dahil hindi, matagal na akong hindi nakaluto ng apan-apan. So, ngayon lang dahil bakasyon tayong trabaho. So, ito at nag, um, naisipan kong magluto. Ayan. So, medyo masarap yung ating apan-apan dahil meron tayong dinagdag na pork at uh, konting bagoong. Lagyan natin siya ng toyo. Konti lang dahil may bagoong na tayo, no? So, konti lang yung toyo na ilagay natin. Seasonings at konting ground po, ground pepper. So, ayan na, medyo nalanta na ng konti yung dahon ng kangkong. At gisahin natin para mas masarap bago natin lagyan ng konting tubig. Ayan. So, idagdag natin later yung ating stem. Stem ng kangkong na pinakuluan na natin. Ayan. Hintayin natin mag uh, medyo malambot na yung dahon. Medyo malambot na siya at ilagay natin yung pinakuluang stem. So, yan sis, mabango na siya, no? Dahil sa ating bagoong na nilagay. So, takpan na lang natin at uh, hayaang uh, maluto yung ating mga nilagay na dahon at stem.
So, medyo malambot na yung mga dahon ng kangkong. Tikman na natin sis kung okay na yung lasa. Dahil hindi pa ako naglagay ng asin, no? Dahil yung ating bagoong ay maalat na. Sis, tama-tama na yung asin at lagyan na siya natin ng vinegar. So, maglagay na tayo ng vinegar. Tamang-tama ng asin dahil yung ating uh, uh, sahog na ground pork ay medyo malasa na yon at dagdagan pa natin ng bagoong na meron na siyang alat. So, ayan na. Hindi na tayo naglagay ng asin. Ayan sis, may konti lang siyang sabaw. At ilagay na natin yung ating siling labuyo. Yan, napakasarap na ating gulay ngayon. Yung apan-apan. So, siling labuyo para meron siyang anghang ng konti. So, sis, naluto na yung ating apan-apan at uh, ayan, konti na lang yung kanyang sabaw at na tikman ko na siya at tamang-tama. Wow, ang sarap ng kaniyang lasa dahil nagbe-blend yung asim ng suka at saka yung alat ng ating bagoong at um, masarap po, appetizer, no? So, ayan po, kain na po tayo. Masarap po, oh. Ayan, thank you for watching. Ito yung ating ulam ngayong tanghalian, yung ating apan-apan. So, thank you for watching and don't uh, forget to subscribe to my YouTube channel, Simply Jackie. Like and share.